Hello, mga, good morning, good morning, mga Kapinoy-Pinay, mga karamay. Kumusta na? Kumusta na po kayong lahat? Kumusta na po kayo? Ayan, ipagpatuloy po natin yung ating kwentuhan kahapon. Akin po ipagpapatuloy ang kwento ng buhay ni Tita Emy. Ayan. Ito po, kahapon ay nasabi ko po nga sa inyo ang aking buhay kung paano ako nag-aral. Papasok ng walang baon, papasok ng walang kain, uuwi ng naglalakad, walang pamasahe. Ayan, pero naagwanta ko naman po yun. Ibig sabihin, natiis ko naman po yun. Natiis ko naman po yung mga bagay na yon hanggang sa nakagraduate din naman po tayo. Ayan. Pero dumating po sa punto na nag-asawa na po ako, nang ako po'y mag-asawa na, ayan, doon na naman po nag-umpisa ang takbo ng buhay ni Tita Emy. Pero although na magkasama po kami mag-asawa sa aming araw-araw na pamumuhay, hanggang sa nagbuntis na po ako. Ayan, nahirapan po akong manganak. <laughs> Hirap na hirap po si Tita Emy manganak. Siguro po'y kung may pera lang, pwede po akong masisaryan. Pero tiniis ko po yun. Sabi ko ilalabas at lalabas din po ang bata sa ayaw at sa gusto. Kung ano man po ang mangyayari, bahala na ang Panginoon. Ayun po. Ganun nga po ang nangyari. Nanganak naman din po ako. Kahit nahihirapan po ako, lagi nga po sinasabi ng tatay ko, dalhin na sa ospital yan, dalhin na sa ospital. Kasi nakikita po ng tatay ko, nahihirapan po akong manganak. Minsan po yung nalasing siya, meron siyang daladalang garapon at punong-puno ng barya. Ito, ito, marami akong pera. <laughs> Sabi po ng tatay ko, marami akong pera, dalhin na sa ospital. Ayun, pero dinala rin naman po ako ng asawa ko sa ospital, sa Fabella Hospital po sa Maynila. Doon po niya ako dinala. Doon po ako nanganak sa aking panganay. Ayun, sa awa po ng Diyos, nakaraos din naman po ako. Ngayon, nung one time po, pagkagising ng asawa ko, bigla na lang po niyang naisip na, uwi na lang tayo ng probinsya. Uwi na lang tayo ng probinsya, ma. Sabi niya ganun. Baka doon magiging maganda ang buhay nating dalawa. Sabi niya ganun sa akin. Sabi ko, sige. Sabi ko, ikaw. Sabi ko ganyan sa kanya. Kung gusto mong umuwi na lang tayo ng probinsya, uwi na lang tayo ng probinsya.
Bago po kami umuwi ng probinsya, sabi po kasi ng mga tao na hindi kayo pwedeng umuwi, yung sabi-sabi po ng mga tao na hindi kayo pwedeng umuwi hangga't di pa napapabinyagan yung mga bata. Yung bata, sabi niya gano'n, yung pong anak namin. Tapos, yun, sa awa po ng Diyos, tinulungan po kami nung kapatid kong panganay na kahit paano meron po kaming pagsasalu-saluhan. Siya po ang tumulong sa amin. Ayun, nairaos namin po yung binyag ng bata ng February. Pagka March po, umuwi na po kami sa lugar nila, doon po sa probinsya. Umuwi po kami doon sa tiga Leyte po yung asawa ko, doon po kami umuwi. Although na wala po akong alam sa buhay probinsya dahil silang Mandaluyong nga po ako. Ayun, pero sabi ko siguro makakaya din namin itong dalawa. Eh wala naman po pala silang sariling sakahan, wala po silang sariling taniman, ganyan. Umabot po sa punto na halos wala na kaming makaing dalawa. One time sabi niya po sa akin, "Ma, tara, sama ka sa akin." Sabi ko, "Saan?" Sabi niya ganun, "Doon." Sabi niya, "Magdala ka ng Tupperware." Dala po ako ng Tupperware, dalawa. Kala ko po yan ang gagawin eh. Umakyat po sa niyog, sa bukuhan. At kumuha po siya ng buko, nilagyan po niya yung Tupperware namin, ng tag-isang Tupperware. Almusal, pananghalian, yun po ang kinakain namin dalawa. Although may dumedede po sa akin yung pong aking anak, dumedede siya. Yun po ang pananghalian namin, almusal, hapunan. Magutom nga po pero hindi ka dapat magreklamo, magtiis ka kasi yun lang po ang kaya. Tiniis po namin dalawa yun hanggang sa one time kukuha siya po ng talbos ng ano, ng talbos ng kamoteng ano, talbos ng kamote, tapos yung ano, kamoteng kahoy na gala, yung sinasabi po nilang yung nabuhay lang ng sarili niya. Ilalaga po namin yun pero mapait. Mapait po pala yung paglaga, ay ano, gala kasi wala raw pong nag-alaga. Pero tiniis pa rin po namin dalawa yun. Eh, sabi ko makakaraos din, makakaraos din po kami, kaming dalawa, sabi ko ganyan. Tapos nagtayo po siya ng ano, ng kubo, kawayan, kugon ang bubong. One time po, eh, dinuduyan ko yung anak ko. May bumagsak na ahas. Doon din po lumabas sa kawayan na sahig namin. Buti na lang po hindi sa duyan ng bata tumama yung ahas. Sobra pong takot ko. Dahil wala naman po siya, kami lang dalawa nung anak ko. Pumunta po ako sa bahay ng biyanan ko. Umuwi, bumalik na lang po kami doon sa bahay ng biyanan ko. Tapos sabi niya na naman, pagkagising niya, "Ma, Gusto ko nang umuwi ulit ng Maynila, sabi niya gano'n. Sabi ko, hala, ikaw bahala ka kung anong gusto mo. Tapos pagdating po ng September, may natanggap po ako ng sulat. Ang hirap na hirap po yung messenger na hanapin po ako kasi hindi naman po ako kilala doon sa lugar nila. Natanggap ko yung sulat ng mga magulang ko at sinasabi na, sana sa Pasko makasama ka na namin, umuwi na kayo, sabi ng nanay ko. Pero huwag ka mag-alala, pumunta ka sa post office, meron kaming papadalang pera sa'yo para maging pamasahe mo. Umuwi na kayo para makasama namin kayo sa Pasko. Ang nangyari po, kinuha namin yung pera doon sa post office. Nang kami magbalik sa bahay nila, nagulat po ako, maraming tao. Sabi ko, bakit maraming tao dito sa bahay niyo? Sabi niya, hindi ko alam. Nabalitaan na po pala ng mga kapitbahay na may dumating na pera. Eh, naniningil na po sila ng utang. Utang ng kapatid niya, utang ng kung ano. Ayun po ang nangyari. Hiniram nila po yung pera. Sabi, nangako po sila sa akin na huwag kang mag-alala, babayaran namin yung pera na uutangin namin sa'yo. Sabi ko, pero pinapauwi na ako ng mga magulang ko para sa Pasko. Makasama daw po nila ako. Sabi niya, oo, bago magpasko, makakauwi ka na. Meron naman baboy. Meron nga pong baboy, mga alaga po sila. Medyo maliit pa ng konti, pero paglaki nga daw po, ibebenta po yung baboy. Sabi ganyan, bebenta natin yung baboy at doon, sabi niya, makakauwi ka na. Ay, pinahiram ko po yung perang padala ng aking mga magulang. Ang sabi po ng mga magulang ko at mga kapatid ko, yung kuya kong pinakapanganay namin, giniba nila yung kusina para benta nila yung mga kahoy at yero para maipadala po nila sa akin yun. Ibinenta po nila yung kahoy at yero ng bahay namin ng kusina kasi giniba po ng tatay ko para maibenta po, para maipadala sa akin. Ganun po ang nangyari. Eh, hindi na po makatiis eh. Pagdating po ng November, sabi ko eh, kinukuha ko na po yung pera. Hindi yung kasi yung baboy, gagamitin namin sa araw ng kalag-kalag, yung sa araw daw po ng patay. So nawalan po ako ng pag-asa na makakauwi na ako ng Maynila. Sabi po ng asawa ko sa akin, Ma, yung unang linggo po ng December yun, uwi na ako ng Maynila, sabi niya gano'n, magpaiwan ka muna sa akin. Sabi ko, magpaiwan ka muna. Sabi ko, sige. Sabi ko, ano gagawin mo? Pag-a-agency daw po siya. Nag-agency siya, naiwan po akong mag-isa. Dahil ang sabi niya sa akin, pupunta ako sa ninong natin sa kasal. Manghihiram daw po siya ng pera doon sa ninong namin sa kasal. Sabi ko, sige, sabi kong ganyan.
Pag nakita ko ni tatay, sasabihin ko, naiwan ko kasi ang pera natin hindi sapat para sa ating dalawa. Kaya naiwan ka. Pero pagka ikaw ang unang nakita ni tatay, sabi niya ganyan ng pamilya ko daw po, sabihin mo na naiwan din ako dahil wala tayong perang sabay. Sabi ko, ala sige, sabi ko ganyan. Umalis na po yung asawa ko. Pero pagdating po ng December 29, nakatanggap na po ako ng telegrama. Sabi ko, uy, salamat. Ayan na siguro, sabi kong ganyan. Sabi po nung dadala na yung messenger, dito ba nakatira si ganito, si ganyan? Sabi ko, opo, eh ako po yan. Sabi kong ganyan. Ang tagal ka naming hinanap, sabi ganyan. Hindi ka namin makita kasi hindi nga po ako kilala doon sa lugar nila. Yun nga po. Sabi sa akin, bayaran mo itong telegrama ng 4 na piso. Wala po akong pambayad. Wala po akong pera. Sabi kong ganyan. Doon sa nagdala ng telegrama. Hindi mo ito pwedeng basahin. Pwede mo ang silip-silipin ko na lang po, hindi natin bubuksan. Makita ko lang po yung nilalaman ng telegrama. Sabi po sa akin, ay hindi pwede, mapapagalitan ako sa opisina. Parang yung awa nyo na po, ibigay nyo na po yung telegrama sa akin kasi importante po yan sa akin. Sabi kong ganyan. Hindi po talaga ibinibigay. Ang ginawa ko po, inagaw ko yung, kasi hawak-hawak lang po niya sa gabay. Masama man po eh, pero inagaw ko po yung telegrama. Sinabi ko po na pasensya na kayo kasi kailangan ko lang po talaga makita yung anong nilalaman ng telegrama. Nakalagay po sa telegrama ay patay na po yung kuya ko at sa araw na yung matanggap ko yung telegrama ay <laughs> yung araw po na yun ay ililibing po siya. Sabi ko, paano na po ang buhay ko ngayon? Ako lang mag-isa dito, wala na akong asawa. Sabi kong ganyan, hindi pa po siya sumusulat sa akin. Sabi ko, papaano nang gagawin ko? Paano na ako makakauwi ng Pilipinas? Sino nang tutulong sa akin? Sabi kong ganyan. Ang nangyari po ibinenta ko po yung aking mga damit, damit po niya. Binenta ko po yun, nagpasama po ako sa kapatid niyang bunso kung pwede niya ako samahan, ibenta. Eh dumating po na ulan ng ulan. Eh ang nangyari po ay dulas, nadudulas po ako lagi. Siya may dala ng bata dahil hindi ko po kayang lumakad na ano dahil sa bundok, hindi po ako marunong masyado. Nahihirapan po ako pero hindi po ako nagreklamo, bumabangon po ako. Pagdating sa ilog, naghuhugas na lang po ako. Basta ang importante yung pong ibinebenta ko hindi marurumihan. Sabi kong ganyan. Yun, ganun po ang nangyari. Naibenta po namin yung aking damit, yung damit po ng asawa ko.
Nakaipon po ako ng 75 pesos. Sabi ko sa biyanan ko, "Ma, baka pwede na po akong makabili ng ticket. Ba, baka rang hindi yan magkasya." Sabi niyang ganun. Subukan lang po natin. Nagpunta po yung kapatid niyang panganay sa bilihan ng ticket sa Ormoc para bumili ng ticket. Ang nangyari, wala pong, sa araw na yun, wala po, sarado po yung bilihan ng ticket. Umuwi po siya, sabi niya ganun eh. Ito, sabi niya ganun, wala akong nabili. Eh, ang nangyari po sa pera ay kumain po siya, nagastos niya po yung iba. Ang nangyari po, binenta ko na naman po yung konting natitirang damit namin para po sana meron mga kahit paano eh, magamit pa. Pero wala na po eh. Talagang binenta po ulit, binenta po namin. Ganun ulit ang nangyari. Hanggang sa naging kapalit po yung mga manok. Sabi, "Ate, okay lang yan. Pagdating sa bayan, madali lang po natin ibenta yung manok." Sabi ko, "Sige," sabi ko ganyan. Nakaipon po ako ng 65 pesos ulit. Sabi ko ganyan sa biyanan ko, "Ma, pupunta na ako dun sa ano, para sabi ako na bibili ng ticket." Tapos sabi niya gano'n, "Sige, dadaan muna tayo dun sa ano, yung nagtutubo yung truck, para makalibre na tayo ng pamasahe." Sabi ko, "Sige." Nangako naman po yung truck na babalik din po siya doon kung saan kami kukunin, kung saan namin siya kinuha para makalibre kami. Sabi ganyan, "Sakay na kayo. Pupunta na tayo sa Ormoc." Dinaan po ako doon sa Ormoc, sa pier. Kasama ko po yung biyanan ko. Ang nangyari po, wala pa pong ticket na naman. Sabi ganyan sa akin ay, sabi, "Paano yan? Wala pang ticket." Sabi ko, "Magpapaiwan na po ako. Hindi na po ako sasama." Sabi ko ganyan, kasi dala ko na po yung gamit ng bata, yung gamit namin konti. Konti naman po na lang natira. Tapos sabi ganyan na, "O sige, kung gusto mo magpaiwan, uuwi na ako kasi maiiwan ako ng truck. Dahil babalik po dun sa lugar nila." Sabi ko, "Sige ma, magpaiwan na po ako." Nagpaiwan na po ako. Wala po akong pagkain, walang kain, wala po lahat. Wala po ako talagang lahat-lahat, wala. Sabi ko, titiisin ko po na. Ang importante, makauwi na ako ng Maynila. Kinabukasan naman po sa awa ng Diyos, alarga na po yung barko. Akyatan na po yung mga tao. Sabi ko, "Paano yan? Wala pa rin akong ticket." Sabi ko, pero sabi ko, bahala na. Umakyat na rin po ako ng barko. Sabi ko, bahala na. Sabi ko ganyan. Karga ko po yung bata, meron pa po ako dalang bag. Sabi ganyan, ay natabig po yung siko ko. Muntik na po mahulog sa dagat yung bata dahil nasa andamyo pa lang po kami doon sa parang tulay. Sabi, nagsigawan po sila. Sabi ko, sigaw rin po ako, "Tulong, tulong. Ay, yung bata, yung bata." Tapos yung natulungan po ako nila. Nakaakyat po kami kasi nga po talagang hirapan po ako. Nakaakyat po kami doon sa taas. Naupo po kami, wala po akong kain-kain. Tapos meron po na <laughs> nag-a-announce na yung mga wala pang ticket, maghanda na kayo at para may iikot po para kumuha ng bayad.
Hinanda ko na po yung pera. Sabi ko, Diyos ko, pera ko 65 pesos lang. Baka hindi naman ako makauwi nito. Papabain ako. Sa awa naman po ng Diyos, nung panahon na yon, 62 pa lang ang pamasahe. Simula Ormoc hanggang Maynila, 62 lang po ang pamasahe. May natira pa ako 3 piso. Tuwan-tuwa po ako, may 3 piso pa ako natitira. Pero wala po akong kain-kain. Tapos sabi po nung katabi ko nung umandar na yung barko, sabi niya, "Day, parang hindi ka kumukuha ng pagkain." Hindi ko po kayang lumakad para kumuha ng pagkain. Sabi ko, mahihilo po ako, tsaka may dala pa po akong bata, baka hindi po kaya, madisgrasya lang po kami ng anak ko. Sabi ko ganyan. Sige, huwag ka mag-alala, kami nakukuha ng iyong pagkain. Sabi nung katabi namin, sobrang bait. Ayun, ang nangyari po, nakarating din po ako ng Maynila. Pero bukas ko na po i-continue yung aking pagkwento sa inyo dahil may pasok po ako. Bukas po, promise, ikukwento ko po kung anong nangyari sa akin. Marami pong salamat. Pa-like and share po sa inyong lahat. Bye-bye po. I love you and I love you all. Salamat po sa pagsubaybay ninyo kay Tita Emy. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po.